Morning mga parikoy, meron tayong Vivo cellphone. Sira nito ay LCD. So sa customer natin ito mga parikoy, at ito yung ipapalit natin na LCD. So pwede nyo gawin to kahit sino mga parikoy, basta sumunod lang kayo sa procedure. So ang tatanggalin natin mga parikoy is itong kanyang gilid mga parikoy. Ito. Yan mga parikoy. Ayan mga parikoy. Wala kasing tagahawak ng kamera mga parikoy. Ayan parikoy. Tanggal na. Tapos mga parikoy, tatanggalin lang natin yung mga tornilyo mga parikoy. Yan. Tanggalin lang natin yung mga tornilyo mga parikoy. Pagkatapos nito tanggalin mga parikoy, sundutin itong gilid nito mga parikoy. Pag ganyan. Yan mga parikoy. Meron pang isang bolt dito parikoy. Tatanggalin natin. Tapos tanggalin natin to parikoy, yung kanyang fingerprint na ribbon. Yan mga parikoy. Dito kasi yan nakakunik mga parikoy, kanyang fingerprint, kaya huwag nyong tanggalin agad. Dapat tanggalin muna tong ribbon niya, pin. So ayan. Susunod natin gagawin mga parikoy is ito na. Tanggalin muna natin yung battery niya. So tanggalin ko lang to.
Tapos tanggalin lang natin to. Yung mga parikoy, natanggalan natin yung dalawang screw. So dahan-dahan mo lang yung tanggalin ito mga parikoy. Yan. Tapos niya mga parikoy, yung battery terminal naman tatanggalin natin. Ito mga parikoy. Yan. Katapos niya mga parikoy is ito. Hawakan nyo lang ito mga parikoy. Yan. Pag ganyan. Yan. Tapos hilahin nyo pataas mga parikoy para matanggal. Yan mga parikoy, hilahin nyo lang pataas. Tapos yan, tanggal na mga parikoy. So gagawin natin mga parikoy is ito naman, tatanggalin natin yung pin ng LCD. Katapos nito parikoy is dito naman tayo. Tanggalin natin yung gilid ng LCD. Dito mga parikoy. Yan. Ito mga parikoy, oh. Yan mga parikoy. Tanggalin na lang ito mga parikoy. Yan. Tandahan lang mga parikoy ha. Yan mga parikoy. Yan. Tanggal na mga parikoy. Yan, pwede natin papalitan mga parikoy. Bago natin palitan mga parikoy, linisan muna natin yung gilid ng ating phone para matanggal yung mga tira-tira mga parts ng LCD. So, before natin ilagay itong LCD mga parikoy, is lagyan muna natin yung gilid ng pandikit mga parikoy. Ito mga parikoy. Lagyan natin yung gilid niya para dumikit yung LCD at hindi matanggal agad. Katapos mong lagyan ng pandikit mga parikoy, pwede na natin ilagay yung LCD mga parikoy.
Pihit lang natin pababa mga parikoy. Yan mga parikoy. Press lang natin mga parikoy para dumikit lalo mga parikoy. Tapos nga mga parikoy, ikabit na rin natin yung kanyang battery mga parikoy. Yan, nakabit na natin yung <clears throat> battery mga parikoy. At ikabit na rin natin yung kanyang battery. Try natin i-on mga parikoy. So, lagay muna natin to. Tapos try natin mag-on kung gagana ba mga parikoy. Tignan natin mga parikoy. Ay, lubat pala parikoy. Mamaya na lang isa-charge natin yan. So, ilagay na natin to mga parikoy. Yan. Dapat huwag niyo kalimutan itong ipihit ng maayos mga parikoy para hindi siya maluwang. Balik na natin yung dalawang tornilyo mga parikoy, dito at saka dito. So pwede na natin itong kabit mga parikoy. Yung kanyang cable pang power switch. Yan mga parikoy. Tapos huwag niyong kalimutan tong lock niya mga parikoy. Ilagay natin. Yan mga parikoy. Tapos Unahin mo muna natin ito mga parikoy kasi ito yung panghuli natin tinanggal, kaya unahin natin to. Tapos mga parikoy, dahan mong ipihit ito paggilid mga parikoy. Yan mga parikoy. Papiltanan na ba ni? Papiltanan. Ito mga parikoy, dapat lagyan to ng double-sided tape kasi meron nang natanggal to mga parikoy. So lagyan nyo ng pandikit mga parikoy, kahit ano mga parikoy. So ititest natin ito mga parikoy. Charge muna natin mga parikoy. Kung gagana ba ito mga parikoy. Mga parikoy, charge na.